Ka-curious, nakakatakot po ang babala na ito mula kay Bishop Mar Mari.
America will be punished by God himself because America at the moment is challenging the existence of God. That's why America will fall and there is no escape from it. It's a matter of time because whoever challenges Jesus Christ of Nazareth must go down. Must. Egyptian Empire, gone. Babylonian Empire, gone. Assyrian Empire, gone. Persians and Medites, gone. Alexander the Great, Macedonian Greek Empire, gone. The Roman Empire, gone. All gone. Why? Because they challenged God. And this God, his name is Jesus Christ of Nazareth.
Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bakit nga ba tila ang bansang Amerika ay patungo sa isang matinding kapahamakan? So sa video pong ito, tatalakayin po natin ang mga kontrobersyal na pahayag nito, ang mga dahilan sa likod nito, at ang mga mahalagang aral mula po sa Biblia na maaari pong magbigay liwanag sa atin. Bago po natin talakayin ito, sino ba si Bishop Mar Mari? Again, isa po siyang kilalang leader spiritual, no? Na nagpapahayag po ng kanyang malalim na pananaw tungkol po sa kasalukuyang kalagayan ng Amerika at of course, no, ang posibleng kaparusahan nito mula sa Diyos. Sa kanyang pong mga salita, sinasabi niya, "America will be punished by God Himself because the America right now is challenging the existence of God." Ipinapahayag niya po ang kanyang paniniwala na ang Estados Unidos bilang isang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo ay naharap ngayon sa panganib ng tinatawag natin na spiritual destruction. Ang kanya pong pahayag ay hindi lamang simpleng babala, kundi isa ring pagninilay sa kasaysayan ng mga imperyo na bumagsak dahil po sa kanilang pagiging suwail sa Diyos. Now, in this part po, ka-curious, suriin po natin ang mga pahayag ni Bishop Mar Mari, ang kaugnay nito sa kasaysayan at ang mga dahilan kung bakit po parurusahan umano ang Amerika at ang mas malalim na implikasyon ng kanyang mga sinabi sa lipunan at spiritualidad. Now, isa po sa mga mahalagang punto ng pahayag po ni Bishop Mar Mari ay ang pagbagsak ng mga dakilang imperyo tulad ng Egyptian, Babylonian, Assyrian, Greek at Roman Empire. Ayon po sa kanya, ang kanilang pagbagsak ay bunga ng kanilang paghamon sa Diyos. Now, paano nga ba hinamon ng mga imperyong ito ang Diyos? At ano nga ba ang resulta? Una po dito ang Egyptian Empire. Ang kaharian pong ito ng Ehipto ay kilala sa kanilang politeismo o pagsamba sa maraming Diyos. Sa aklat po ng Exodo, isinasaad po na ang Faraon ng Ehipto ay tumangging kilalanin ng Diyos ni Moises na tumangging palayain ang mga Israelita mula sa pagkaalipin.
Well, ang serye po na ito ng mga salot na ipinadala po ng Diyos ay naging simbolo po ng kanyang kapangyarihan at paghatol. Sa huli po, ang Ehipto ay nagdusa, hindi lamang po sa espiritual na aspeto, kundi pati na rin po sa kanilang pang-ekonomiya at militar. Sunod po dito ang patungkol sa Babylonian Empire. Now, marami pong familiar, no, sa pangalan nito. Ang Babylonia po sa pamumuno ni Haring Nebuchadnezzar ay naging sentro po ng kayabangan at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil ayon po sa aklat ni Daniel, si Nebuchadnezzar mismo ay nagpatayo ng isang gintong rebulto at inutusan ang lahat na sumamba rito. Ang Babylonian Empire po ay kalaunang bumagsak, naitala bilang isang babala laban sa pagmamataas at pagtanggi sa soberanya ng Diyos. Sunod po dito ang Assyrian Empire. No, ang Assyria po ay kilala sa kanilang kalupitan at pananakop. Now ngayon, itinuturing na silang isa sa mga pinakamalupit na imperyo sa kasaysayan. Ayon po sa mga propeta sa Lumang Tipan tulad po ni Nahum at Isaias, ang Assyria po ay hinatulan dahil po sa kanilang kasamaan at pagmamalupit sa mga tao. Kaya ang pagbagsak po ng Nineveh, ang kanilang kabesera, ay sumasalamin po sa makapangyarihang kamay ng Diyos laban sa mga mapagmataas na nasyon. Sunod po dito ang Greek at Roman Empire. Well, ang mga imperyo pong ito bagamat tanyag, no, sa kanilang kaalaman, sining at teknolohiya, nako po ay nahulog din po sa kapahamakan dahil sa kanilang moral na pagkabulok at spiritual na paglayo sa Diyos. Ang pagsamba po sa mga Diyos-Diyosan, no, Hinduismo, at ang kawalang respeto, no, sa kabanalan ay ilan lamang po sa mga pangunahing dahilan ng kanilang pagbagsak. Ayon nga po sa kay Bishop Mar Mari, ang mga aral ng kasaysayang ito ay nagbibigay ng babala. Ang anumang bansa na tahasang lumalabag sa mga aral ng Diyos ay tiyak na mapapahamak. Kung kaya sa pahayag na ito ni Bishop Mar Mari, tinutukoy niya ang ilang mga dahilan kung bakit nararapat umanong parusahan ang Amerika. Ayon po sa kanya, ang bansang ito ay nagiging sentro ng kulturang laban sa Diyos. Now, ano nga ba ang ibig niyang sabihin dito? Una po dito, ka-curious, ang sinasabi niya, no, ayon po kay Bishop Mar Mari, ang Amerika ngayon ay lantaran ng hinahamon ng Diyos. Sa pamamagitan po ng kanilang mga batas, sistema ng edukasyon at kultura, na tila binibigyan diin po ng Amerika ang sekularismo. Ito po ay isang pilosopiyang naghihiwalay po sa Diyos mula sa pang-araw-araw na buhay. Ang pagtanggal po ng panalangin sa mga pampublikong paaralan, ang pagtuturo ng ateismo at ebolusyon bilang pangunahing teorya, at ang pagkiling sa sekular na paniniwala ay ilan lamang po sa mga halimbawa nito.
Now, binanggit din po ni Bishop Mar Mari ang pagbagsak ng moralidad bilang isa sa mga pangunahing dahilan. Ang mga isyu tulad po ng legalisasyon ng aborsyon, no, sa pagsasabatas ng same-sex marriage at ang normalisasyon ng pornografiya, nako po, ay tinuturing niyang mga hakbang na sumasalungat sa mga utos ng Diyos. Bukod po rito, ang pagsasabuhay ng tinatawag na cancel culture ay nagiging daan po upang patahimikin ang mga Kristyanismo at iba pang mga naniniwala sa tradisyonal na mga aral. So isa po ito, no? Isa pang malaking aspeto na tinutukoy niya ay ang pagiging makasarili at mapag-imbot ng lipunan ng Amerika. Ang Amerika po, no, ayon kay Bishop Mar Mari, ay masyadong nakatuon sa yaman, no? Nakatuon sa kapangyarihan, masyadong nakatuon sa kasiyahan, na sa halip na palaguin ang espiritualidad. Ang labis po na konsumerismo at ang adiksyon sa teknolohiya ay nagiging hadlang ngayon upang masalamin ng mga tao ang mas malalim na layunin ng kanilang buhay. Sa moderno pong panahon na ito, dumarami na po ang mga tao sa Amerika na hindi naniniwala sa Diyos. Ayon nga po sa mga pag-aaral, ang bilang ng mga yaong walang kaugnayan sa anumang relihiyon ay patuloy na tumataas. Ang kawalang pananampalatayang ito ay nako po, ay nagbubunga ng tinatawag natin na spiritual blindness, no, pagkabulag sa espiritual na nagdadala ng kasakiman, no, at kasalanan. So isa po sa mga pinakamahalagang tanong na itinatanong ni Bishop Mar Mari, maaari bang maulit ang kasaysayan kung saan ang mga makapangyarihang bansa ay bumagsak dahil sa kanilang kasalanan? Kung pagbabatayan pong kasaysayan, ang sagot ay isang matibay na oo. Kung kaya ang mga prinsipyo po na espiritual na ito na naghahatol sa mga sinaunang imperyo na nanatiling totoo hanggang sa kasalukuyan ay maaari rin pong mangyari ngayon. Sa kasaysayan po, ang mga bansang hindi kinikilala ang Diyos bilang kanilang pinagmulan at kapangyarihan, nako po, ay siguradong makakaranas ng tinatawag natin na espiritual, no, at moral at political na destruction, no, na pagkasira. Kung kaya, ang parehong prinsipyo po ay maaaring umiral pa rin sa modernong mundong ito. Ngunit ang malaking tanong, may pag-asa pa ba? Ang sagot po ay nasa kamay ng bawat isa. Kung kaya ang pagsisisi, ang pagbabalik loob at pananalangin ay mga susi upang makaiwas ang Amerika o anumang bansa sa ganitong kapalaran. Ayon nga po, no, sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ako at talikdan ang kanilang mga masasamang gawain, diringgin ko sila mula sa langit, patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain.
Ang pahayag po na ito ni Bishop Mar Mari ay hindi lamang po isang babala, kundi isang paanyaya para sa ating lahat. Ang Amerika, tulad po ng anumang makapangyarihang bansa, ay nako po may responsibilidad na sundin ang mga alituntunin ng Diyos. Ang pagbagsak po ng mga sinaunang imperyo ay isa lamang po, no, sa halimbawa or nagsisilbing malinaw na halimbawa ng mga bunga, no, ng pagiging suwail sa Diyos. Kung kaya ang kasaysayan ay isang guro din natin, no, na nagpapakita ng kapangyarihan at kasaganaan ng isang bansa ay hindi po permanente. Kung patuloy na lalayo ang Amerika sa Diyos, maaaring mangyari po, no, ang tinatawag natin na spiritual and moral destruction na siyang ginagamit ngayon or sinasabi ni Bishop Mar Mari bilang babala para sa kanila. Ngunit sa kabila po nito, laging bukas po ang pintuan ng Diyos para sa mga handang magsisi at magbalik loob sa Kanya. Kung babalikan po natin, no, ang nakaraan, makikita po natin ang pattern na ito. No, sa Exodus 5 verse 2, sinasabi nga ni Paraon, "Who is the Lord that I should obey Him?" At alam po natin na sumunod, bumagsak ang buong kaharian ng Ehipto. Sa Daniel chapter 5 verse 23, ang hari ng Babylonia, hinamak ang Diyos. At ayun po, no, ang huling gabi ng kanyang kaharian. Ngayon, ang tanong dito, nagkakamali rin ba ang Amerika sa parehong paraan? Paki-comment po ng inyong pananaw sa ating comment section. Mga ka-curious, hindi po ito panahon, no, para matakot. At hindi po ito panahon para mangtakot. Kundi para magising po tayo at kumilos. Ang mensahe po ng Biblia ay malinaw. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. So sa halip po na husgahan ng iba, magtulungan po tayong ipanalangin ang ating mga bansa. Ang personal po na relasyon natin sa Diyos, no, ang susi, ikabubuti rin ng bawat isa. Sabi nga po, no, in Matthew chapter 6 verse 33, "But seek ye first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well." So huwag po natin kalimutan na kahit po gaano kasama ang mundo, ang Diyos ay laging handang magpatawad sa mga nagsisisi at tumatawag sa Kanya. So ka-curious, ano pong masasabi ninyo sa pahayag na ito ni Bishop Mar Mari? Sangayon ba kayo na ang Amerika ay parurusahan? Anong masasabi ninyo sa koneksyon ng kasaysayan at pananampalataya? Paki-comment po ang inyong mga opinion sa ibaba at kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-share niyo po ito sa inyong mga kaibigan. Sama-sama po natin palaganapin ang katotohanan at pag-asa. Hanggang sa susunod po, stay blessed and keep the faith. God bless po sa ating lahat.